Ganito nga po pala ako gumawa ng lumpiang Shanghai. Ito po ay panghanda. Pwedeng-pwede rin naman pang negosyo. Meron po akong dalawang kilo ng giniling, kasama na po dyan ang carrots, tatlong piraso, sibuyas at bawang. Depende na po sa inyo kung gaano karami ang inyong ilalagay. At pagkatapos po, anim na pirasong itlog. Pwedeng-pwede rin po itong pangnegosyo or panghandaan. Ito po ginagawa ko ay panghanda po. Ito ay para sa birthday ng aking ina at kapatid. At pagkatapos, apat na oyster sauce, yung maliit na pack. Tigo otso pesos lang po yata ang isa niyan or nuwebe, depende po sa inyong tindahan na meron dyan. At pagkatapos, naglagay din po ako ng kinchay. Masarap po ang kinchay or yung spring onion, dahon ng sibuyas. Kung ano po ang available sa inyo ay pwedeng pwede po ninyong gamitin. At pagkatapos, naglagay din po ako ng pamintang durog. Masarap po ang mas maraming pamintang durog. At isang cup ng all-purpose flour. Ayan po ang ating magsisilbing binder para mas magandang pagkakadikit. At tatlong kutsara na asin. Depende na po sa inyo, sa inyong panlasa kung gaano karami ang ilalagay po ninyo. Pagkatapos po, haluin po natin siya ng mabuti. Ayan, haluin natin siya gaya ng aking pong ginagawa hanggang sa magsama-sama na po lahat ng ingredients. Dapat po halong-halong mabuti at dapat po wala na rin puti-puti na makikita. Yung harina, hindi na rin po dapat yung makikita. Sa mga handaan, ito ang napakamabilis maubos ang lumpiang Shanghai. Kasi pwedeng-pwede mo nga naman siyang ibulsa lang, kasyang-kasya sa bulsa. At pagkatapos, ayan po, nahalo na natin siya. I-rest muna natin po kahit mga thirty minutes ang ating lumpiang Shanghai para mas ma-absorb po niya yung ating mga pampalasang itinagay. At yan po, naglagay din ako ng dalawang kutsarang harina at tubig. Yan po ang ating magsisilbing pandikit sa ating mga wrapper. Para naman po mapanatiling, uh, hindi matigas ang ating wrapper kasi pag nahahanginan, tumitigas yan. So maglagay lang tayo ng basa-basa na towel, malinis na towel sa ating mga lumpia wrapper para hindi siya manigas. At iyan, gumamit lang po ako ng isang kutsara panakal sa ating lumpiang, lumpiang Shanghai. Yan, ganyan po ako. Ilagay ko lang siya sa gitna, tapos ikakalat ko lang siya ng pahaba. Yan. Tapos po, sisimulan ko na siyang balutin. Bahala po kayo kung itutupi niyo yung magkabilang dulo or hindi. Depende na po sa inyo. Pero ako po, hindi ko po siya tinutupi. Ganyan po ang aking ginagawa.
No, so medyo makapal po ang isang kutsara. Kung gagawin, kung gagawin niyo siyang pangnegosyo, eh, depende na po sa inyo. Mag-costing na lang po kayo. Ayan. Medium size po ang gamit kong wrapper dyan. Ayan, didikitan ko lang siya nung ating harina at tubig. At ginugupit ko nga pala siya guys sa tatlo. Kaya ko siya ginugupit para pag habang piniprito natin is mapanatili natin yung pagiging crispy niya. Ayan. Tsaka para lutong-luto yung loob niya. Kasi medyo makapal nga yung aking isang kutsara. Minsan higit pa eh, kasi panghanda naman yan. Hindi naman siya pang benta. So kaya ginupit ko siya sa tatlo. At saka syempre, dahil handa nga, parang mas marami. <laughs> Diba? At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pwede po pakisubscribe niyo po ako para mas maging updated po kayo sa aking mga bagong video. At paki-follow na rin po ako. Thank you po! At para nga po pala sa pagpiprito, nagpainit na rin po ako ng mantika. Yung hindi po masyadong mainit, hindi rin po masyadong malamig, yung sakto lang po para dahan-dahan pong maluto ang ating lumpia. Ayan na po siya, pwede kayong gumamit ng ketchup or kung anong sausawan meron kayo. Pwedeng pwede na yan. Thank you po!